May nagtanong, "Na-scam po ako sa binentang property sa akin. Ano po ba ang dapat kong ginawa para naiwasan ito?" Para makita natin kung talagang legit yung property, kailangan natin gumawa ng due diligence. Pero ano nga ba ang due diligence at paano siya gagawin? Basically, isa itong pagsusuri bago ka bumili ng property, kailangan mong siguraduhin na lahat ng information tungkol sa property ay totoo. Kasi syempre, ayaw nating ma-scam. Kaya chine-check natin lahat ng legal documents at history ng property para less risk at smooth yung transaction. I will share with you kung paano mag-due diligence o mag-verify ng property. Kailangan mo mag-request ng certified true copy ng title o sarili mong kopya ng title na binibenta sa'yo. Isa itong mahalagang dokumento na nagpapakita ng updated status ng property. Huwag kang basta maniniwala sa mga kopya na pinapakita ng nagbibenta dahil baka ito ay hindi na updated o kaya baka hindi galing sa gobyerno. Importante ang certified true copy ay updated copy na galing sa Registry of Deeds para makita ang mga detalye ng property tulad ng number one, mortgage o sangla. Ibig sabihin, ang ari-arian ay ginamit bilang collateral para sa isang utang. O baka naman may adverse claim o salungat na pag-aangkin. May ibang nag-aangkin ng lupa o may kumukwestiyon sa pagmamay-ari nito. O baka naman may lis pendens. Ito ay isang notice na may kaso sa korte na nakakaapekto sa titulo ang property. Ibig sabihin, may ongoing na court case na maaaring makaapekto sa pagmamay-ari. Ganito kahalaga na mag-request ng certified true copy para magkaroon ka ng peace of mind kung talagang malinis ang property na binibenta sa'yo. Pwede kang mag-request sa nearest registry of deeds sa inyong lugar or sa R D. Kung hindi ka naman makakapunta sa R D or sa Registry of Deeds, ayaw mong bumiyahe, gamitin mo na lang ang L R A e-Serbisyo Portal sa w w w dot e serbisyo dot l r a dot gov dot p h at marireceive mo ang certified true copy ng title via door-to-door delivery. At kung may question ka or may comment ka, lagay mo lang sa ating comment section. Basta lagi mong tatandaan bago bumili ng property at para makaiwas sa scam, maging mapanuri at magsagawa ng masusing due diligence. At para sa karagdagang impormasyon, maaari kang pumunta sa official L R A website sa w w w dot l r a dot gov dot p h o mag-follow ka na lang sa mga social media accounts na nandyan din sa ating comment section. Thank you!